Isang araw, ipapagamot ko na nga pala yung napulot naming pusa. Maganda na nga pala yung katawan niya, hindi tulad ng una. Medyo matamlay pa at meron pang sipon. Bawal pa siya paliguan kaya medyo mabaho pa. Kaya ang ginagawa namin, pinupunasan na lang siya ng wipes. Yung ginagamit nga pala naming wipes, para talaga yun sa mga alaga namin. Yung ginagawa nga pala ni mama dyan, tinatanggal niya yung mga natuyong sipon. Dahil papunta kami vet ay isasama na namin si Whitey, yung aso namin kulay brown. Matagal na rin kasi siya hindi nakapaggala. Naghahanda na nga pala kami para ikulong yung pusa namin. Baka kasi biglang dumumi tsaka umihi. Kaya para secure, naglagay na kami ng pipad. Nawala yung mga guinea pig ko pero may pumalit naman. Marami nga pala nagbibigay sa amin na imported na pusa. Pero hindi namin tinatanggap kasi meron pang maintenance. Pero ngayon, ito napulot namin pusa, ipapabit pa namin. Tapos guys, dito nga pala namin napulot yung pusa. Dito kasi sa lugar namin, ang dami nagtatapon ng kuting. Kaya dito rin namin pinangalan yung pusa namin na si Streety. Nung nandito na nga pala kami sa vet, sinabi ko na agad yung mga problema. Gusto ko siya ipa-deworming, turo ka na anti-rabies, anti-fleas, pati gamot para sa sipon niya. Ang kaso dahil napulot ko lang to, hindi ko alam kung ilang taon na siya. Pinapasok na nga rin pala ako sa loob para ipa-check up siya. Ang kaso during check up, nagpakita siya ng sign na meron siyang sakit na parvo. Kaya ang problema ko ngayon, baka mahawa si Whitey. Iisa lang kasi yung tubigan nila. Tsaka minsan kapag hindi nauubos ni Streety yung pagkain niya, si Whitey yung umuubos. Tinawag na nga rin pala ako sa loob para sabihin ko ano yung kalagayan ni Streety. Sobrang bad news nga pala nito para sa akin. Dahil nung inexamine nga pala si Streety ay nag-positive siya. Grabe, ako na yung naawa para sa kanya. Dahil hindi niya deserve ang ganitong sakit kung hindi siya tinapon. Sana kapag merong libreng kapon sa barangay, pumunta tayo para ipakapon ang mga pusa natin. Bumili na nga rin pala ako ng mga gamot niya. Kaso kahit marami siyang gamot, depende pa rin sa kanya kung mabubuhay siya. Kailangan nga pala ng commitment dito dahil marami siyang iinumin. Matrabaho din to dahil kapag dumudumi siya, kailangan i-disinfect agad. Kung merong improvement ay babalik ako dito ng seven days. At sana sa seven days na yun ay gumaling na siya. Kaya nung pagka-uwi namin, hindi ako makapaniwala na meron siyang parvo. Kasi guys, tignan nyo, sobrang lakas niya. Yun nga lang, hindi siya maharot. Sa tingin ko nga si Streety introvert. Siguro meron na siyang parvo simula nung dumating sa amin. Pero ilang araw pa lang siya ay tumaba na. Kaya sa tingin ko ay gagaling siya. Kasi guys, di ba yung ibang pusa nabubuhay kahit walang kinakain. Naglagay na nga rin pala si mama dito ng cat litter para kapag tumae matutuyo agad. Nagugutom na nga rin pala to kaya pinakain na ni mama ng wet food. Tapos guys, kung makikita nyo, sobrang takaw niya. Dahil first time nga pala namin yung pusa namin nagka-parvo. Guys, baka meron kayong tip kung paano siya papagalingin. Baka meron kayong tips at opinion. Paka-comment na lang para marami din makakabasa. Habang kumakain nga pala si Streety, nagawa na ako dito ng patungan. Dito ko kasi ilalagay yung kulungan niya para makalanghap siya ng sariwang hangin. Kasi sa labas ng bintana ko ay puro puno. Maganda na rin yung view kasi may makikita siyang mga pusa dyan. Dahil hindi nga pala magkasya yung kulungan niya, tinanggal na muna namin yung mga gamit dito. Kasi guys, nung hindi ko pa to kwarto ay dati tong bodega. Wala kami mapaglagyan kaya dito na lang namin tinatambak. Yung upan na nilagay ko nga pala ay hindi basta-basta matatanggal kasi meron dyan nakaipit na papel. At ayan guys, kitang-kita ko masaya naman siya. Kahit nakakulong siya ay marami na rin siya makikita. Para sa akin mukha na siya masaya. Kapag nga pala mainit ay tatanggalin ko siya dito. Minsan kasi mainit yung singaw ng bubong. Yung stand ko nga pala nilagay ko dito para support. Tapos binuksan ko na nga pala tong bintana para may labasan at pasukan ng hangin.
Naglagay na nga rin pala ako dito ng electric fan para may ikot ng hangin yung kwarto ko. Kasi palagi ko ito isasarado para hindi makapasok si Whitey. Binuksan ko na nga rin pala air filter ko para hindi mamaho. Papainumin na nga rin pala namin siya ng dextrose powder para kahit papaano meron siyang lakas. Sakto nga rin pala to kasi malakas siya uminom ng tubig. Kaso ngayon parang nahihiya siya kasi may nakatapat na camera. Tapos si mama nga pala dito inaayos na yung mga gamot niya para kapag iinom ay sunod-sunod na yung pila. Pati magkakaiba rin yung dosage. Kaya para alam niya kung ano yung ipapainom sa kanya. Dahil medyo maliwanag nga pala yung pwesto niya, tinakpan ko ng basahan para dumilim, para makatulog siya ng maayos. Kaya sana si Streety lumaban at gumaling siya. So yun lang, thank you for watching, bye bye!